Tuloy-tuloy po ang ating balitaan. Kamustahin muna natin ang heat index forecast ng DOST PAGASA ngayong araw. Hanggang kailan kaya natin mararanasan ang mainit na panahon? Alamin po natin sa report ni Bernard Ferrer. Live, Bernard.
Diana, abot sa 25 lugar sa buong bansa ang nasa orange o danger level dahil sa mataas na heat index ngayong araw. Sa forecast ng DOST PAGASA, posibleng maitala ang 45 degrees Celsius na heat index sa Dagupan City, Pangasinan, Virac, Catanduanes at Roxas City, Capiz. Habang 44 degrees Celsius na heat index ang posibleng maitala sa Puerto Princesa City, Palawan, Aborlan, Palawan at Cuyo, Palawan. Nasa 43 degrees Celsius na heat index ang posibleng maitala sa Laoag City, Ilocos Norte, Batac, Ilocos Norte, Bacnotan, La Union, Dumangas, Iloilo at Guiuan, Eastern Samar. Posible namang maitala ang 42 degrees Celsius na heat index sa Sinait, Ilocos Sur, Iba, Zambales, Clark Airport, Pampanga, Muñoz, Nueva Ecija, Subic Bay, Olongapo City, San Jose Occidental, Mindoro, Legazpi City, Albay, Masbate City, Masbate, Pili, Camarines Sur, Mambusao, Capiz, Iloilo City, Iloilo, Catarman, Northern Samar, at Dipolog, Zamboanga del Norte. Samantala sa Metro Manila, posibleng umabot sa 40 hanggang 42 degrees Celsius ang maitalang heat index. Dayan, papunta na sa neutral condition ang panahon sa bansa kung saan asahan na nasa normal level ang pag-ulan. Tinatayang 80% ang tiyansa nitong mangyari mula Mayo hanggang Hunyo. Balik sa iyo, Diane.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.